Hello everybody! Good morning, good morning, good morning! Ang ganda ngayon ng sunrise! Ayan guys! Good morning, good morning, good morning guys! Every day is a blessing! Ayan, bawat pagising natin ay napakalaking blessing. Ayan guys! Ayan, panibagong araw ay panibagong hamon ng buhay. Ang ganda-ganda ngayon ng sunrise guys. Ako talaga guys, napakasaya ko na talaga kapag nakakita dito ng sunrise guys. Kasi ilang buwan na walang sunrise. Ayan guys, ang ganda-ganda guys. Tingnan niyo ang paligid, napaka-solemn, napaka-relaxing guys. Ayan, makikita niyo po guys ang sunrise. Napakaganda guys. Ayan, ang sunrise po ay uh, it symbolizes hope. Ayan. Ang panibagong buhay, ang sikat ng araw, ito ay nagsisimbolo na may pag-asa. Ayan talaga guys, kaya think positive lang tayo, maging positibo ng buhay kahit marami tayo kanya-kanyang problema, pero meron niya mga solusyon guys. Ayan guys, laban lang tayo sa buhay kahit wala tayong kalaban. Ayan, ang ganda-ganda ng paligid guys. Napaka ano talaga guys. Oh, di ba? Kapag may sunrise, masayang masaya na ako dito guys. Ayan, ito po si Sir Jay na nagsasabing, laban lang sa buhay. Thank you for watching!